Oo, naku, si Kim Chiu yata binibisita. Hi, Oliver!
Muling bumalik sa It's Showtime ang Especially For You Searchy at trending attorney Oliver Moeller na galing Cebu. Sa latest episode ay dumalaw ito sa It's Showtime. Agad napansin at binati ito ni Vice Ganda. Dali-dali niya nga itong tinanong at ayon kay Vice ay may binibisita si Attorney Oliver. Sagot ni Oliver ay may binisita lang umano ito sa Manila. Kinumusta din ni Vice kung kumusta ang naging date nito sa beauty queen na si Michelle Dee. Samantala, naging palaisipan naman sa madlang people dahil habang ini-interview ito ay panay ang pasilip kay Kim Chiu ng kamera na tila may pahiwatig na isa si Kim sa mga tinutukoy ni Oliver na imi-meet niya kaya bumalik ito ng Manila. Kaloka nga na biglang-bigla ay kinilig ang mga fan kina Oliver at Kim. Lalo na nung bumalik ito sa nasabing noontime show. Heto nga ang biglang-bigla ay naisip na pwedeng maging magjowa in the future. Bet nga nila ang Oli Kim o Kimver. Mukhang mas bagay kayo ni Kim. I'm not thrilled with Michelle Dee. I'm more thrilled with Kim. Kinilig ako sa inyo ni Kim. Mas bagay sina Attorney Oliver at Kim. Pareho silang Bisaya. Naku Kim, si Attorney Oliver yata ang icing sa ibabaw ng cupcake mo. Ang lakas ng spark between Kim and Attorney Oliver. I think it's time for her to have a non-showbiz boyfriend.